Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa landas ng pag-asa. Ngayon po ay panahon ng Adbyento, isa pong paghahanda sa pagdarating ni Jesus. Pero pinapaalala din po na sa atin sa panahon ng Adbyento na tayo po ay uh, maaring maging uh, channel uh, ng pagdating ni Jesus. Katulad po ng sa ebanghelyo natin sa araw na ito, pinakita ni Jesus na siya ay nagpapagaling, ang mga pipi po ay nakapagsalita, ang mga lumpo po ay nakapaglakad, at, uh, at ang mga nagugutom po ay naipaka-, napakain po niya. Pero isa pong magandang uh, nating pagnilayan sa ebanghelyo natin sa araw na ito ay ang, um, ang role o ang lugar ng mga tao na nakapaligid kay Jesus. Ang mga lumpo po, ang mga pipi, uh, ang mga bulag, sila po ay napagaling ni Jesus dahil sila po ay inilapit ng mga tao sa paanan ni Jesus. At iyon naman pong pagpapakain sa mga nagugutom, ito po ay dahil may bata po na nag-alay ng kanyang pagkain para ito po ay maparami, para rin po sa mga taong nagugutom. Ngayon pong panahon ng Adbyento, sa paghahanda po natin sa Pasko at sa paghahanda ng pagdating ni Jesus, tayo po ay tinatawag ng ating Panginoon na maging channels of blessings din po para sa iba. Kung may nagugutom po, may papakain po ni Jesus ang mga nagugutom dahil po tayo po ay nagpapakain. Kung meron pong may mga may sakit, uh, mapapagaling din po sila kung tayo po ay nandoon na nagiging channel of blessings nila. Kung nabibigyan po natin sila ng mga gamot na kailangan nila, mailalapit po natin sila sa mga doktor, maipagdadasal po natin sila sa kanilang kagalingan. Lahat po ng mga gagawin, lahat po ng mga ginagawa ni Jesus ay uh, maaring maging paraan po para tayo din po ay maging uh, katuwang ni Jesus sa kanyang mga ginagawa. Pagpapakain, pagpapagaling, at presensya ni Jesus. Kaya ngayon pong panahon ng Adbyento, ang tawag po sa atin, tayo po ay maging channels of blessings para po ang mga taong nangangailangan ay matulungan din po ni Jesus. Mapagaling, mapakain, makupkop, Yun po ang tawag ni Jesus sa atin. Maging channels of blessings ngayong panahon ng Adbyento. Para sila rin po ang mga taong nangangailangan ay makapagdiwang ng mas makal- makabuluhang at makahulugang Pasko ngayong taon na ito. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. Have a blessed ad-, uh, Advent season po sa inyong lahat. God bless you.